Test Philippines, V P Sara Duterte impeachment. Mainit pa rin ang issue ukol sa impeachment laban kay V P Sara Duterte. Nakatakda ang pagdinig ng Senado bilang impeachment court sa Hulyo thirtieth, twenty twenty-five. Kabilang sa mga paratang, paggamit ng confidential at intelligence funds at pagbabanta sa buhay ng Pangulo at iba pang opisyal. Aprobado ang impeachment ng Kamara noong Pebrero fifth, twenty twenty-five. Ibinalik ng Senado ang Articles of Impeachment sa Kamara noong Hunyo tenth, twenty twenty-five. Advancements sa radiation oncology. Aktibo ang mga medical experts sa ASCO Annual Meeting twenty twenty-five. Tinalakay ang bagong therapy sequencing para sa breast cancer. Epektibong chemoradiation para sa unresectable vulvar cancer pinag-aaralan. Pagsusuri sa delivery ng infusion therapy at paggamit ng gene assay para sa chemo strategies. United States, pakikialam sa Israel-Iran conflict. Kinumpirma ni ex-U S President Donald Trump ang pag-atake ng U S sa three nuclear sites sa Iran, Fordo, Natanz at Isfahan. Aniya, matagumpay ang opensiba at ligtas ang lahat ng U S aircraft. Pinuri ni Senator Lindsey Graham ang aksyon ni Trump bilang decisive. Israel-Iran tensions, inatake ng Israel ang ilang bahagi ng Iran at Lebanon. Patuloy ang operasyon para pigilan ang Iran sa pagbuo ng nuclear weapon. Nagbabala ang Israel na hindi sila titigil hanggat may banta mula sa Iran. Reaksyon sa mga pag-atake. Kinumpirma ng Iran ang U S at Israeli attacks sa kanilang nuclear facilities. Ayon sa kanila, minimal ang pinsala dahil nailikas na ang radioactive materials. Tumanggi sa anumang nuclear talks habang may opensiba. Nangakong maghihiganti sa mga umatake. Giyera sa Ukraine, ayon kay Putin, lahat ng Ukraine ay atin, nagpapahiwatig ng expansion goals. Gumagamit ng Geran two drones sa frontline, tumataas ang military recruitment. Nagbabala si Putin sa posibilidad ng paggamit ng nuclear weapon. May ulat ng sapilitang deportasyon ng Ukrainians papuntang Russia. Baltic Sea Maritime Borders. Plano ng Russia na reviewhin ang maritime borders sa Gulf of Finland. Ukraine, military response at diplomacy. Nakakabawi ng mga teritoryo, kabilang ang Andriivka sa Sumy region. Ford Bow Dollar tulong para sa drone interceptor production natanggap. Kakulangan pa rin sa air defense systems at A I drones. Nakipagpalitan ng bilanggo sa Russia. one thousand two hundred bangkay ng sundalo natanggap. Giit ni Zelensky, walang sinseridad ang Russia sa peace talks. Rest of the world, gitnang silangan at global stability. Lumalala ang tensyon sa Middle East, may epekto sa presyo ng langis. Paglala ng kaguluhan maaring makaapekto sa pandaigdigang ekonomiya. Ibang global issues, pagtagas ng sensitibong datos, babala sa panganib ng A I systems, climate change nananatiling banta. May travel advisories sa mga lugar na may tensyon. Mga problema sa aviation patuloy na sinusubaybayan.
Ako si Manuel Inigo para sa inyong Daily Balita. Tumutok lang para sa mga mahalagang isyung lokal at pandaigdig. Huwag kalimutang mag-like at
Na angin.